Hindi pala ako makatulog mga guys. Hindi pala ako makatulog dahil ikaw lang iniisip ko. Charot! Kahit nga pinipilit ko nga yung sarili ko makatulog pero hindi pa rin ako makatulog. Hindi ko na po alam kung ano nang nangyari sa sarili ko. Charot! Hindi pala ako makatulog mga guys. Meron kami kasing alumni ngayong araw. Hindi pala ako makatulog mga guys kasi iniisip ko yung mga iniisip ng mga kaklase ko. Baka kasi ako na yung chinichismis nila. Charot! Baka ako na yung chinichismis nila mga guys kung ano nang nangyari sa buhay ko. Charot! Pagkatapos ko pala gumising ay bumalik ako para malaman talaga ninyo na scripted to. Charot! Lahat naman kasi mga vloggers mga guys, scripted makatulog kapag naka-video. Charot! Bago pala ako gumising mga guys, nag-warm up muna ako sandali para makapag-relax. Makapag-relax. Uy. Sana all mga guys nakapag-relax na sa tamang tao. Charot! At pagkatapos nagpahinga muna ako sandali mga guys para makapag-fresh ng mind. Uy. Kaya tara mga guys, samahan nyo ako. Bago pala ako pumunta sa school namin mga guys, pumunta muna kami ng Kabankalan. Bumili muna kasi ako ng tsinelas ko. Tsinelas ko kasi bitas-bitas na kasi. Kaya kailangan na ng bago mga guys. Kaya binidyohan ko na pala yung kapitbahay namin. At sa totoo lang hindi ko kapitbahay mga yan. Isang barangay lang. Kaya sinama ko na lang sila sa vlog ko guys. Pasensya na po kayo mga guys. Medyo OA kasi yung voice over ko dito mga guys. Bad mood kasi ako ngayon mga guys. Charot. Sa labas ng Unitop pala ako bibili ng tsinelas mga guys. Dito na lang ako dumaan mga guys sa Gaisano para magpa-aircon. Charot. Grabe ang init kasi sa labas mga guys. Kaya dito na lang ako dumaan sa Gaisano mga guys para makapag-refresh ako ng mukha. Pero alikabok na kasi yung mukha ko. Charot. Grabe talaga ang hampas ng hangin mga guys. Plus pa ng alikabok. Parang 5 times na mukha ang inampas sa'yo mga guys. Charot. 400 pesos lang palang perang dala ko guys. 200 lang sana yung dalhin ko. Mabuti na lang ang iniisip ko baka makulang. Mabuti na lang yung masobra, hindi lang makulang. Kaysa kulang ang pagmamahal niya para sa'yo. Charot. Dito pala ako dumaan sa cellphone ni Rose mga guys para makapagkamusta lang sa kanya. Matagal lang kami kasi magkakaibigan ni Rose mga guys. Nung high school pa lang kasi ako ay magkaibigan na kami. Grade 9 pa lang po ako noon ay siya ay grade 11 na. Kaya nagpunta talaga ako sa kanya para magkamusta, hindi para magchismisan pa. Charot! Mabilis na nga yung usapan namin mga guys dahil sabi ko sa kanya may pupuntahan pa ako. At sabi ko sa kanya mga guys, mag-usap na lang tayo kapag may oras ako makapag-usap sa'yo. Charot! Sana all na lang mga guys. May time para makapag-usap. Ako nga walang time para makapag-usap sa kanya. Hindi niya kasi ako binibigyan ng time para makapag-usap. Charot! Dito pala ako naghanap ng mga tsinelas mga guys sa gilid ng Gaisano. Hindi ko alam mga guys kung ano ang pangalan ng bibilhan ko. Pero palagi naman ako dito bumibili ng tsinelas mga guys. Charot! Pero hindi ko lang talaga alam kung ano ang pangalan ng binibilhan ko mga guys. Charot! Ang importante makabili lang ako mga guys. Hindi ko na kailangan ng pangalan mo. Charot! Pasensya na po kayo mga guys. Puro charot lang narinig nyo dito sa video. Wala po kasi dito ang tsinelas ang hinahanap ko dito mga guys. Dahil gusto ko mga guys, ikaw ang maghanap para sa akin. Charot! Wala talaga ang hinahanap ko na tsinelas dito mga guys. Kaya sa Unitop na lang ako pumunta mga guys, para sigurado.
Mahirap kasi mga guys ang umasa sa wala. Charot! Naglakad muna ako papuntang Unitop mga guys para maghanap ng tsinelas na gusto kong bilhin. Hindi na pala ako nakapasok sa Unitop mga guys. Dito na lang ako naghanap sa labas. Meron naman kasi dito mga tsinelas mga guys. Kaya dito na lang ako bumili. At ang gusto ko pala na tsinelas ay color white. Mahilig kasi ako sa color white na tsinelas mga guys. At nainis na pala sa akin ang nagtitinda dito ng mga tsinelas mga guys. Sino ba naman hindi mainis? Dahil ang tagal kong pumili. Charot! Ang pinipili ko kasi mga tsinelas mga guys ay ang sumasang-ayon sa mga damit ko. Mas maganda talaga mga tsinelas na color white mga guys. Malinis tingnan. Gaya ng iba mga guys, ang sakit sa mata. Charot! Ito na pala napili ko dahil gusto ko to. Kaya binili ko na mga guys. Wala na ibang pinili pa kundi ikaw lang. Charot! Tinry ko pa ito sa lubid mga guys. Kung magkasya nga sa akin pa. Ito na nga yung ginawa ko. Dahil ito na talaga ang gusto ko. At magkasya talaga sa akin. Kaya kinuha ko na mga guys. At pagkatapos nga namin bumili ng tsinelas mga guys, ay umuwi na kami. Bagamat hinihintay na ako ng mga kaklase ko. Charot! Ito pala yung driver ko mga guys. Ang pangalan niya pala guys ay si Domingo. Tawa nga ako sa pangalan niya dahil Domingo yung pangalan niya. Marami namang pangalan, bakit Domingo pa? Charot! Sabi ko sa kanya, ibahin mo na yung pangalan mo. Ang pangalan mo ay Sabado para walang pasok. Charot! Kahit ibahin mo pa nga yung pangalan mo ng Sabado ay may pasok pa rin kami ng Sabado. Charot! Kaya paalam muna guys ano.
Bye! Bye-bye Gaisano!
Bye-bye Gaisano! At pagkatapos ko nga umuwi mga guys, nagpunta agad ako sa alma mater ko. Charot! Dito pala ako graduate guys sa Lorenzo Saico Elementary School mga guys. Kaya miss na miss ko na mga kaklase ko ng elementary mga guys. Ang na-miss ko talaga dito, ang magsuntukan at magingay sa classroom. Charot! At ang na-miss ko dito mga guys, ang palaging pasaway at kulitan sa teacher namin. Charot! At ang pinaka-miss ko dito mga guys, maganda talaga ang view dito. Pagkatapos magsuntukan ay dito kami tumitingin para mawala yung galit sa isa't at isa. Charot! Pagpasok ko pa lang dito mga guys, may nakita akong umiiyak na bata. Para ako nga yung dati na palaging umiiyak. Charot! At pagpasok ko dito mga guys, walang masyadong tao. At nagtanong ako sa kanila mga guys, bakit walang masyadong tao? At ang sabi nila mga guys, tapos na pala yung program nila. Nagtataka pa nga ako dito, bakit pa ako pumunta dito? Eh wala lang naman tao. Umaga pa kasi yung program nila, alas 7:30. Ang aga-aga pa nga yung program nila. Bagamat ako ay tulog pa. Charot! Wala kami kasing GC ng mga kaklase ko. Hindi kami makapag-communicate. Kaya hindi ko alam kung anong oras ang program. At alam ko naman na mayroong kainan ng umaga. Dahil sa sound lang ay alam ko na. Charot! Hindi lang ako nakapagpunta dahil kumpiyansa ako. Nakapagkumpiyansa ako na pagdating ko dito ay maraming pagkain pa. Charot! Ito lang talaga ang hinahanap ko sa alumni, ang makakain. Charot! Nakapunta nga ako dito ay hapon na. Kaya hindi ako nakapagpunta ng maaga. Bagamat may banda naman sa gabi, alas 5:30 at hanggang 8:30. Dito na nga ako umakyat sa taas para tingnan ko kung ano na nangyari dito sa alma mater ko. Charot! Bagamat grabe talaga yung improvement dito. Kulang na lang ng kapihan, maganda talaga yung view dito. Charot! Dito pala kami noon naglalaro ng taxi. Hindi lang taxi, sticker pa. Naubos nga dito yung baon ko sa katataxi at ka-stick. Kaya hindi ko malilimutan ang school na to. Marami talaga akong memories dito mga guys na hindi na kaya ibalik pa ng dati. Sino man ba naman hindi mabura yung memories dito? Dahil ang baon mo ay naurot sa kasusugal.
Charot! Mabuti na lang mga guys, nakita ko dito mga kaklase ko.
Ang
Tagal na kasi hindi ko na nakikita mga kaklase ko mga guys. 8 taon nga yung inabot bago kami ulit magkita-kita.
Walang
Grabe mga guys. Dalawa pa lang kami kasi ng kaklase ko nag-attend ng alumni mga guys.
akala dalawa
Akala ko nga marami sila dito. Dalawa pa lang kami dito pala ni Pauline. At si Pauline pala yung top 1 namin noon mga guys.
at ako
Ako naman guys ay nasa top 6. At tapos ang birthday ko ay November 6.
Charot.
Grabe mga guys, nakatugma talaga yung tadhana. Charot!
Kaya
Nag-usap-usap na kami dito kung ano naman yung nangyari sa buhay namin.
at sabi
Sabi ko sa kanya wala pa akong naabot sa buhay ko.
bagamat kaya
Bagamat estudyante pa lang naman ako. Kain lang ng kain lang muna tayo mga guys.
enjoy
Enjoy lang muna natin yung buhay mga guys. Enjoy lang muna natin maging estudyante mga guys. Pabor din ang panahon.
mapabor
Gagraduate din tayo mga guys.
kaya
Nag-usap-usap lang kami dito patungkol sa grades. Sabi nga ni Pauline, hindi basihan ang grades sa college.
sabi ang
Importante talaga sa college mga guys.
kung
Paano ka pumasa? Paano ka matuto?
at
Kung paano mo malampasan ang pagsubok at problema mga guys.
hindi
Basihan padamihan ng achievement sa school mga guys.
ang may at
Importante may makuha kang aral. Improve mo yung attitude mo. Higit sa lahat mga guys, marunong kang rumispeto.
kung
Marunong kang rumispeto, daig mo pang edukado.
kahit kaya guys.
At wala ka pang pinag-aralan mga guys. Dito lang magtatapos ang kwento natin mga guys.
Kaya
Huwag nyo kalimutan mag-follow ng page ko. Ayun lang, bye-bye!